Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 25 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Santiago el Mayor. Kamusta? Si San Santiago el Mayor, na kilala rin bilang Santiago, anak ni Zebedeo, ay isa sa 12 apostol ni Hesukristo. Madalas siyang tinatawag na El Mayor upang maiba sa isa pang apostol na si Santiago na tinatawag na El Menor. Tinawag ni Jesus si Santiago at ang kanyang kapatid na si Juan habang sila ay nangingisda sa dagat ng Galilea. Agad nilang iniwan ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus, naging kanyang tapat na mga apostol. Kasama si Santiago sa mga apostol na pinakamalapit kay Jesus, saksi sa mahahalagang pangyayari tulad ng Transfigurasyon at ang paghihirap ni Jesus sa halamanan ng Getsemani. Matapos ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, masigasig na ipinangaral ni Santiago ang Ebanghelyo. Ayon sa tradisyon, naglakbay siya sa Espanya upang ipalaganap ang mensahe ng Kristyanismo. Itinuturing siyang patron ng Espanya at ang kanyang pook ng peregrinasyon, ang Camino de Santiago, ay isa sa pinakamahalaga sa Kristyanismo. Si Santiago rin ang unang apostol na nagdusa ng martiryo. Ayon sa mga gawa ng mga apostol, siya ay pinugutan ng ulo sa utos ni Haring Herodes Agripa, mga taong 44. Pinaniniwalaang ang kanyang mga relikya ay nakalibing sa Santiago de Compostela, Espanya, na dinarayo ng mga peregrino mula sa iba't ibang panig ng mundo. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Santiago el Mayor. O San Santiago el Mayor, ikaw na unang sumunod kay Jesus at ibinigay ang iyong buhay para sa pananampalataya, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang sundan ang iyong halimbawa ng tapang at debosyon, upang tumugon sa tawag ni Jesus ng may parehong sigasig at determinasyon tulad mo. Tulungan mo kaming maging tapat na mga saksi ng Ebanghelyo sa aming pang-araw-araw na buhay, upang maglakad sa landas ng kabanalan at magbigay inspirasyon sa iba na gawin din ito. San Santiago el Mayor, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa aming sariling paglalakbay ng pananampalataya. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.